Mayroong riders na sumilong dito sa gilid na sobrang lakas kasi ng ulan. Kaya sumilong siya dito. Hindi niya ako nakikita dahil salamin. Nakikita ko siya sa labas pero hindi niya ako makikita sa loob. So meron tayong i-surprise sa kanya dahil maulan, malamig. Bibigyan natin siya ng ano, wala akong kape eh. So tutunawan natin siya ng Milo. Painumin natin. Tingnan natin kung anong maging reaction niya. Ayan siya. Bibigyan natin mamaya ng kape. Ibibigay na natin itong kape sa kanya. Surprise ba siya?
Sir. Oh, may bibigay ako sa'yo. Ano gusto mo? Kape ka muna.
Salamat, sir. Ulan. Silong muna.
Oo.
Salamat, sir.
No problem. Maraming sumisilong talaga dito. Mga minsan, riders din.
Salamat, sir. Dugay-dugay ko ang mga ano siguro. Lima.
Pamilyado na ka? Pamilyado?
Hmm.
Ilan ang ilang anak?
Isa pa lang. Gamay. Laban lang. Daghan po dahil nagkuan
Oh, daghan. Usay magsilong Diyos may baliti. Dire sa Kusog.
Kusog. Kusog ko rin niya. Init na.
Nagkape man pud ko. Hatagan na naman yung kape kay mara tugnaw man. <laughs> Sa ngalan mo?
Jimboy, sir.
Jimboy Arman.
Jimboy. Maghanoy.
Maghanoy? Uy, daghan mo maghanoy sa mo.
Daghan man sa Mindanao.
Maghanoy kayo ba?
Kalat.
Labi na sa pagkadyan, hanoy ka diya.
Salamat rin, sir.
Anong problema?
Ang giwat ko Lalamove kay
Ah, Lalamove po ka, may apps po ka sa Lalamove sa Angkas.
Oo, Ang Lalamove, pwede ka Oh, duha.
Duhay mong apps, kape?
Angkas ug Lalamove.
Pag,
Ang Angkas, di ka pwede mamili kung sa imong suot.
Ah, ang Joyride, meron pwede mo sila mamili, no?
Oh, pwede sila mamili, pwede lang mag
Ang Angkas, na po sila kuan? Four ways? Wala.
Oh, okay.
Wala pa, no? To, Joyride lang.
Ngayon ang ako ginabuhi.
May biya. Kaysa doon sa mga magbasak.
Ah, wala sila kay panako.
<laughs> Bata ko magbasak na sa basakan, magbasak.
Sa muha, wala kay basakan pero mais.
Oh, mais.
Mais, ang bulanghoy.
Ako po rin mais.
Bugat kayo eh.
Lisod. <laughs>
Ang humay naman po dinig niya, grabe ka dapaw. Katol kayo.
Nagkatulog. Nakalangyaw ko dire. Oh, wala ganahan na.
Ano sa mga naglangyaw dire? Itong kwan, mga 2000.
2010. Katulo pa lang ko kauli. Pagka na namatay sa imong kuan.
Mura po reunion.
Oo, ka pa uli kasi lisod po.
Mura po.
<laughs> Layo mahal mo plite.
Itong naging pandemic kung 2020, kung sa akong pag-uli.
Oh.
Kalisod man, mo ko makauli.
Lisod eh.
Namatay ako nanay itong February, era ko kauli.
Asara ko ulit.
Oo, bis karon tang December ta kumuli, kay medyo ihayahin na unta.
<laughs> Kan maabtan pa unta.
Namatay man hinuon. Ay, harang nakauli.
Lisod eh. Mahal ang plite dito sa Kung muli po ka, kinahanglan po daghang dala, kwarta.
Tinuod na kay marag abroad pa pud ka.
Oo.
Kung kwarta 10 mil, muli ka kulangon eh.
Kulangon.
<laughs>
<laughs> Luoy ka dito.
Daghang magsunod-sunod yung mga paryente nga mga palahubog.
Oo, dagan. Oo, oh, yun. <laughs> Ika, ika po na ro.
Ayun, nakausap natin yung Angkas Riders kanina. Yung binigyan natin ng Milo para mainitan yung sikmura niya. At natutuwa naman siya sa binigay natin yan na pangpainit ng sikmura yung Milo. Kaya sa mga riders na dadaan dito sa gilid ko na magpasilong din, ikaw man ay joyride, Lalamove, o kahit anong mga rides, asahan nyo, bigyan ko din kayo ng kape. Basta sisilong kayo dito sa gilid ko. Hindi ko lang sabihin kung saan yung address, ha? <laughs> Maraming salamat. Sana i-share niyo ito. Thank you.